Papakita ko lang po yung in-install namin na SC Project Open Pipe sa ating Sniper 150. Plug and play na po yan. Yan po yung exhaust. Ito po yung elbow. Hindi po yan sumagi sa fairings ng ating motor. Yan, may clearance po yan kung makikita nyo. Ang tatak po ng ating elbow ay Daeng 4. Big elbow po yan. Hindi ko lang alam kung ilang mm po. Fit po siya dun sa canister ng ating SC Project. Nabili po natin to sa Shopee. Pang sniper po talaga to. Yung canister po niya yung may tip. Yung iba kasi yung walang tip. Ito may tip. Tapos gumawa po tayo ng bracket. Ito. Flat bar po yan. Pero papalitan natin ng stainless pag nakahanap tayo. Tapos dito po natin ilagay yung holder ng canister. Check ko rin kung ilang mm yung exhaust nito. Yung butas nito sa likod. Po yung clearance sa ating swing arm saka sa ating rear caliper. Ito rin po yung clearance sa ating shifter. Sa ating engine. Yan po yung clearance. Papunta sa ating exhaust. Sound check po natin siya mamaya. Yung idle niya na may silencer saka yung wala. Tapos try din natin i-test. Tumatakbo siya. Pagka hindi na maulan.
Ito po yung canister, tapos merong pangalawa, may spring po yan, up and down. Tapos pangalawa, punta rito, another spring po. Ayan. Tapos yun sa elbow niya. Bali tatlong part po yan. Punta sa exhaust, yung elbow, tapos cut, tapos spring, dugtong ulit. Ano, papunta rito sa canister, dugtong ulit, dalawang spring. Ito, isa lang po spring nito. Update ko po kayo sa perp pag na-test na natin sa kalsada. Pag hindi na maulan. Tsaka pag walang checkpoint. Yan po itsura niya pag malayuan. Yan po yung elbow. Ayan. Makikita niyo po yung dinaanan ng elbow. Hindi ko lang po alam kung anong size to, kung ilang mm yung elbow ng SC Project. Testing po natin. Sound check. Sound check.
Yan po tunog ng minor. Sound check without silencer.